Ayan po yung ah, baba ng Enchanted Kingdom. Ayan, nandyan po sa baba. Ayan po pa.
Tanda, tabi ka dyan, tanda.
Ayan. Nandito po yung ah, highway.
Lapitan mo lang ha. Ako gusto mo yung body. Oh.
Ayan. Ah, medyo luma na po to yung Enchanted dito kasi nga ah, parang i-renovate po nila ito kasi lumang-luma na po yung ating ah, Enchanted. Ah, ito po yung mga ano dito. Ayan. Ayan, ayan po yung kalsada na paakyat po doon sa Enchanted Kingdom. Ayan, ayan, ayan. Dati maraming nagpupunta dyan kasi napakaganda niyan. Pero uh, balita, inaayos na po nila, nila kasi sa sobrang luma na rin ito. Pero tanaw pa rin po yung ganda ng Enchanted dito sa uh, Calaca, Batangas. Ayan po. Ayan o, nandito may dragon ditong malaki. Ayan. May dragon. Hindi na rin nila inaasikaso yung mga rebulto ng dragon dito. Oo. Uh, ibinahayan na ng mga damo. Ayan. Ayan po. Ayan, nandyan na po yung mga biker dito. Ayan, dami po nagtitinda dito. Ayan. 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 Ayun, nandyan po yung aming sasakyan. Ayan. Ito po yung paikot dito. Okay, hanggang dito lang po muna yung aking uh, pagbibideo. Sana huwag niyo kalimutan i-like, subscribe yung aking channel. Papa Nards po.